Sa basketball nga po, madalas na ang mga umaani ng papuri at karangalan ay ang mga manlalaro na gumagawa ng puntos, mga go-to guy or mga itinuturing na star players ng koponan. At ang kadalasan po ang mga role players ay hindi naman gaanong napagtutuunan ng pansin. Pero ang mga ito po ang madalas na instrumental sa tagumpay ng isang koponan. Sila po ang mga blue-collar players, hustleman at defenders at madalas nakikipagpalitan ng mukha at nakikipagpisikalan sa mga bruisers ng katunggaling koponan. At higit sa lahat, hindi po nila kinakailangan na nasa kanila ang bola upang makapuntos or makapag-ambag sa koponan. Isang halimbawa po dyan ay ang ROBOCOP ng P B A na si Alvin Teng. Sa height na six four ay siya po ang madalas maatasang humarap sa mga naglalakihan at nagbibilisang manlalaro or maging import ng kalaban. Karamihan po sa mga puntos nito ay galing lamang sa mga offensive rebounds, putbacks at mga pasa mula sa pwestuhan or cut sa ilalim. Kung ikukumpara po ang naging karera ni Teng sa iba, ay tahimik po nitong nakubra ang sampung kampyonato, kabilang ang nineteen eighty-nine Grand Slam. nineteen eighty-eight Most Improved Player po ito at nineteen ninety-three P B A Defensive Player of the Year at minsan na rin po itong nahirang na P B A All-Star Game M V P. Patunay lamang na kaya nitong mangibabaw sa mga naglalakihang pangalan ng liga kung nanaisin. Hindi man po kasing athletic, flashy at versatile ng iba, hindi mo naman matatawaran ang sipag nito. Kaya naman po tumagal ng mahigit dalawang dekada ang karera ni Alvin Teng pamula pa sa amateur, commercial at maging sa pro league. Patunay lamang po na walang bagay na hindi nadadaan sa sipag at tiyaga. Kaya mga kabasketball, sinong manlalaro pa ang maihahalin tulad nyo sa laruan ni Alvin Teng? I-comment lamang sa baba ng video at atin naman itong pag-uusapan. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli.